Nagulat ang mga tagahanga sa katatapos lang na konsyerto ng BINIverse Baguio nang magtanghal ang BINI ng kanilang sikat na kantang, Pantropiko, kasama ang mga security officer. Ang walong miyembrong girl group ay kinanta ang kanilang hit na summer song bilang pagtatapos ng palabas. Ngunit bago matapos ang kanilang pagtatanghal, pumunta sila sa audience area kasama ang kanilang mga security detail para gawin ang choreography ng kanta. Natural na natuwa ang mga tagahanga na makita ang mga miyembro ng Nation's Girl Group ng malapitan. Ngunit ang pumukaw ng pansin ng mga Bloom sa online community ay ang pagsayaw din ng mga security officer kasama ang BINI. Maraming komento tulad ng BINI Guard at New Bias, BINI Security, ang kumalat online matapos ma-post ang mga video clip ng mga security sa social media. Isang marshal, na humiling na hindi pangalanan, ang nagsabi sa ABS-CBN News na nagustuhan niyang sumayaw sa kanta ngunit nahihiya siya dahil hindi siya magaling sumayaw. Masaya siya matutunan at sayawin kaso nakakahiya kasi di naman ako magaling sumayaw. Kung magaling lang ako, nasayaw ko pa siya na mas confident ako, aniya. Baka siguro dapat mag-aral na ako sumayaw para hindi na ako nahihiya sa susunod na pasayawin kami, pabiro niyang dagdag. Bagamat natural na magkaroon ng mga security detail ang mga artista habang sila'y nagtatanghal malapit sa audience, may ilang tagahanga sa konsyerto ang nagsabing baka resulta ito ng nangyari sa ilang miyembro ng grupo habang sila'y nagre-relax. Ilan sa mga tagahanga ay tumutukoy sa karanasan ni BINI Aiah sa isang bar sa Cebu kung saan may isang tao raw na masyadong lumapit sa artist. May iba namang nagsasabi na ito'y maaaring sanhi ng di umano'y pagdagsa kay Maloi sa isang restaurant sa Batangas habang kasama ang kanyang pamilya. Nakakatuwa na makitang sumasayaw din yung marshals na para bang blooms din sila. Pero hindi siguro aabot sa ganong point kung hindi lang na-experience ng girls yung mga issue during their time off. Sana matuto na yung ibang fans na tao rin, yung BINI, at may personal space, pahayag ni Ken, isang fan, matapos ang palabas. Yung crowd dito sa Baguio tuwang-tuwa nung lumapit yung BINI pero they respected the artist's space to perform. Dapat ganon din kahit walang security. Hindi porket wala silang security pag off nila ay pwede na silang dumugin, ani naman ni Denise, isang kaibigan ni Ken. Nagpost si Aiah ng pahayag na nagpapahiwatig sa isyu isang araw matapos ang kanilang konsyerto habang si Maloi ay wala pang opisyal na pahayag ukol sa umano'y insidente.